So, kung makikita nyo, yung paglilihan natin dito, ginagamitan natin siya ng tubig. Gamitan mo ng tubig yan para maging malambot. Kasi kung hindi mo gagamitan ng tubig yan, makunat. Yan po yung sa green putty natin. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, oh, may tubig yan. Binababad natin. Medyo bababad nga lang sa tubig yung daliri mo. Pero madali lang naman siya lihain kapag ka meron ng tubig. Pero pag walang tubig yan sigurado. Kaya kung napapansin nyo, may mga puti-puti na ganyan. Siyempre, pinupunasan kasi natin yan pagkatapos nating maliha para makita kung may mga ganito pa kung hindi pa gano'n naliha eh. Pangit siya. Ayan oh. So, papakiramdaman mo ng daliri mo yan para mapansin mo kung may bukol pa yan o wala. Welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Ayan, oh, nandito tayo sa may kung saan mare-relax ka talaga. So nandito tayo sa isang site natin kung saan ayan, ongoing yung painting works natin para sa ating gate installation mga kamasta. So ano nga ba yung pamamaraan natin kapag ka-acrylic paint o kaya naman tinatawag na duco finish pagka sa bakal? So ano nga ba yung magandang pamamaraan, kung ano nga ba yung mga materyales na maganda o kaya naaakto para sa mga bakal na pagpipintura natin. Lalong-lalo na kung ito ay exposed sa araw o kaya naman exposed sa tag-ulan o kaya sa tubig ulan mga kamasta. Ano nga ba yung pinakamagandang pamamaraan ng pagpipintura natin ng bakal at ano yung mga magagandang pintura na naaangkop para sa mga bakal? Sa project na to, ipapakita natin at alamin natin kung ano yung mga kagamitang iyon at paano yung pamamaraan natin mga kamasta. Ayan o. So, nahati na namin. Kung napapansin nyo dati, itong gate na to, yung inassemble natin ay buo. So, ang nilayout natin na una, itong pinaka-base natin dito, tapos pinaka-base natin doon. Ay, pamamaraan kasi tayo na kung saan sabihin na o kaya sasabihin nating naiiba sa pamamaraan ng mga ibang installer o kaya mga welder mga kamasta. So yung idea na yon, gusto ko lamang itong ibahagi para sa inyo at gusto ko ipakita na posible pala at saka pwede palang gawin yung ganong pamamaraan. So kung napapansin nyo ngayon, nahati na namin. Ngayon lalagyan na lang namin ng design niya yung sa taas para parehas sila na may ganito. Excess na 0.5 na 5 cm, 5 cm sa baba, ganun din sa kabila. So yun ang ginawa namin dyan. Ang pamamaraan kasi namin, binuo namin yan, buong tubular yan. Yung nasa taas na yon, buong tubular yan, ganun din doon. So tingnan nyo yung picture dati, ganyan yan.
So ngayon, na-assemble na namin, natapos na natin yung mga designs. Painting works na tayo, so pwede na natin siya hatiin kung saan napakaganda nung level niyan. At the same time, pati yung nasa gitna niya. So hindi problema yung pagsara natin papunta sa loob, pwede rin papunta dito sa labas. So pwede yan, nagiging 180 degree kumbaga. So dito, nasa proseso na kami ng pagpipintura na kung saan natapos na lahat ng sa welding works. Ang gagawin na lang natin yun na yun ang design na sinasabi ko, tsaka yung lock na lang niya. So ngayon, sa painting works naman tayo mga kamasta. Ano nga ba yung pamamaraan natin sa pagpipintura ng bakal? At ano nga ba yung mga materyales na kailangan natin malaman sa pagpipintura ng bakal? Lalo-lalo na kung ganito naka-expose po sa araw at saka sa tag-ulan. Itong gate natin na to, nakaprogram na ilalagay natin dito na pintura niya ay acrylic paint. So bakit nga ba acrylic paint? Ang acrylic paint mga kamasta, napakagandang uri ng pintura, lalo-lalo na kapag ganito na naka-expose siya sa araw at saka sa ulan. Sa mga matitibay na pintura at maganda yung magiging outcome nito kasi ang acrylic paint, dapat ang proseso mo ng pagpipintura dito ay hindi lamang po basta-basta na ipapahid mo siya ng mano-mano, kundi ginagamitan natin siya ng spray gun at saka yung ating compressor. Ito siya mga kamasta, no? Ito yung compressor natin na 2 horsepower. Maliit lang siya, maliit lang yung tangke. So okay naman yan, malakas naman yan. Ang importante dapat kaya niyang magbuga ng pintura gamit yung spray gun natin syempre. Napakaganda o kaya mas maganda kasi ang magiging outcome ng inyong pintura pagdating sa ganitong uri ng pagpipintura na kahit sabihin mo na acrylic paint, minsan kasi ang ginagawa ng iba, ginagamitan ng roller kung saan may mga hibla na maaaring sumama dun sa may pintura o kaya naman yung mga parang may maliliit na parang bulo-bulutong. So pangit ang magiging outcome nun pagka ganon. So kung titingnan natin to, ito first coat pa lang to. Wala pa tayo dun sa may proseso na nasa o kaya magfi-finish na tayo kasi ito pa lang yung ginagawa natin kung saan ina-applyan ng green putty. Pero bago natin pag-usapan yan kung paano yung step by step natin ng pagpipintura. So tingnan natin yung texture niya. Ayan. So napakakinis niyan, lalo-lalo na ito ay ibubuga mo talaga gamit yung spray gun at saka yung compressor. So naiiba yan, lalo-lalo na kapag mano-mano na tinatawag. Basta gusto ko mong ipakita sa inyo kung ano nga ba yung mga materyales at saka proseso natin na ginagawa. So una dito, ito yung ginagamitan namin siya ng body filler. Ayan, ito yung body filler natin. Yan yung ginagamit natin para dun sa may mga gap natin. Ayan. So, ano nga ba yung mga gap na yan? Kagaya na ito.
May mga gap natin na kung saan kahit na i-welding mo yan o kaya naman talagang i-full weld mo yan ng buo kasi minsan nabubutas o kaya naman hindi mo ma-applyan lahat. So ngayon, para maging pantay-pantay yan, ngayon applyan mo siya ng body filler. Ganon din sa mga joint ng mga bakal natin, kagaya nun. Yun. So dapat yan habulin mo yan ng body filler para maging maganda yung outcome niya. Kasi importante dyan mga kamasta, yung lahat ng mga pinagweldingan na to, dapat yan masil mo din. Pangit naman siya tingnan kung may mga butas-butas yan. Siyempre, ang hinahabol kasi natin dyan ay yung ganda ng pintura na ina-apply natin. Kasi sabi ko nga sa inyo, kahit na maganda yung, minsan maganda yung pintura, pero yung proseso mo eh mali, wala din. Nagiging useless lang din mga kamasta. So yan yung una namin ginagawa. O kaya naman, bago namin yan ina-apply, syempre i-grind mo muna. Treat mo muna siya ng grinding disc, tapos yung flap disc naman mga kamasta. So yun yung paraan namin para lumambot o kaya naman maalis yung mga bulo-bulutong niya at yung mga sobra na parang naibuga na o kaya nung pag-spot natin o kaya pag full weld natin, eh meron yung kumbaga syempre may mga dumidikit dito na kung saan yun yung mga grina-grind natin. So isa-isa yan. Ngayon, pagka ito na masilyahan mo na, syempre lilihain mo yan mano-mano. At pwede mo naman siyang gamitan ng flap disc, pero kung ganito na medyo matrabaho, yung may mga lubog-lubog o kaya naman may mga design na ganito, eh talagang mano-mano yan na lilihain mo. So medyo mahirap lamang lihain ng mga ganitong uri, pero sa body filler pwede kayong gumamit ng time out. O kaya naman yung easy tight. Yung easy tight nga lang sobrang tigas nun. So hirap na hirap yung tropa. Pero pagka natuyuan kasi to, halos parehas naman sila. Yan yung ginagamit namin, yung time out. Tapos ang isa pa dito mga kamasta, pagkatapos natin dyan, malihan na yan. So applyan na natin yan ng primer, epoxy primer. Yan. So ito yung primer namin na ginagamit. Ito siya. Yung epoxy primer black. Ayan. So meron tayong epoxy primer black mga kamasta. Meron tayong epoxy primer gray. So meron din tayong epoxy primer black. So mas maganda na to kasi ang concept kasi nito o kaya yung pintura na ito, black talaga. Tapos yung mga poste ay kulay white. Epoxy primer na to, yan po yung ginagamit natin. After nating matreat lamang nung time out o kaya body filler, so pwede nyo nang applyan. O kaya naman, gusto nyo naman, Unahin nyo muna tong primer bago natin siya masilyahin. So pwede rin naman po yon. Pero ang ginagawa namin, pwede rin naman po yung ganong pamamaraan. Basta po i-grind nyo lang po yan ng husto para kapit na kapit yung masilya natin. Ngayon mga kamasta, pagkatapos mong ma-primeran, so kukulayan mo ngayon yan ng etong automotive acrylic black. Ayan na po yon, yung kulay. So kailangan mong mag first coat bago ka magmasilya naman. So yung pagmasilya na tinatawag ko, yung kung may makikita ka pang maliliit na dents o kaya naman may mga lubog-lubog o kaya naman nakausli. So yun yung hahabulin naman natin ng masilya gamit yung ating green putty. Yun po yung nakikita nyo na green. Yan yon. Pero dito, meron pa tayo dito na acrylic thinner mga kamasta, na kung saan ito yung hinahalo natin. Sa acrylic thinner, 1:2. Ibig sabihin, kapag ka dito sa may acrylic block na natin, kung isang galon nito, halos dalawa nito. So 1:2, dalawang ganito. So, depende yan sa timplahan ninyo. Pero yun yung standard mga kamasta, no? 1:2 po yan. Ngayon sa epoxy primer naman, halos ganun din. Basta ang gagamitin ninyo ay gagamitan nyo ng spray gun o kaya naman yung ating compressor. Ganun yung pamamaraan o kaya pagtitimpla natin. Ngayon yung green putty natin na yan, ito siya. Ayan. Ganito yung uri ng green putty na yan. So green talaga yung ipapahid mo, na kung saan yun yung hahabulin natin mga kamusta. Pansin nyo ba yan? Kaya nga po nakikita nyo yung mga green putty natin nandito sa part na to. Yan. So para maging maganda yung outcome niya, the same time malinis siya tingnan. Yan. So medyo mabusisi nga lang, lalo-lalo na kapag may design talaga. Pero yung outcome niya maganda siya. So wag mo lang sadyain talaga na sirain. Masisira talaga yan. Kasi ang durability ng acrylic paint mga kamasta, napakatibay po niyan. So yung tagal po niyan, halos tumatagal yan ng 7 to 10 years mga kamasta bago siya mag-fade. So depende yan kung siguro kung araw-araw mo lang siguro punasan, eh talagang magiging manipis yung pintura. So ang ginagawa namin dyan, syempre pag naka-expose naman na ganito, hindi naman yan takaw pansin na lagi mo siyang lilinisan o kaya naman yung pupunasan mo. Kasi ang pintura na to, matibay to na malayo compare dun sa mga ibang uri ng pintura. So mas maganda rin, itreat mo rin siya o kaya gagamitan natin siya ng spray can tapos yung compressor natin para ibuga natin na tinatawag para mas maging malinis siya. Kasi yun yung importante na isa sa mga pagpipintura natin. So pwede naman pagka medyo nagtitipid tayo sa budget o kaya naman wala tayong mga gamit para dun sa ganong pamamaraan, pwede naman siguro yung i-roller mo siya, pero dapat yan medyo malabnaw lang yung timplahan. Pero hindi mo maiiwasan na may mga hibla-hibla yan na didikit, lalo-lalo na kung yung roller mo eh gagamitan mo parang balabalahibo.
So pwede siguro kung yung foam na uri. Pero yun nga lang, mapapansin mo may mga bubbles bubbles yon. Yun lang naman yung disadvantage pagka gumagamit ka ng roller. At saka pagka ganun yung mga design-design, medyo mahirap lang. Ito yung pintura na ito, sabi ko nga kanina, ito white to, yung sa may mga column natin. Tapos ito, pure black talaga. Yan yung gusto ni madam. Tsaka yun yung nandun sa may plano natin. Yung maliit naman, yun na rin yung isusunod na gagawin. Bali, sabi ko medyo matrabaho nga lang. Pero kung titingnan natin yung magiging outcome niya, napakaganda. Ayan. So, kung makikita nyo, yung paglilihan natin dito, ginagamitan natin siya ng tubig. So, pwedeng gamitan mo ng tubig yan para maging malambot. Kasi kung hindi mo gagamitan ng tubig yan, makunat. Yan po yung sa green putty natin. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, oh, may tubig yan. Binababad natin. Medyo mabababad nga lang sa tubig yung daliri mo. Pero madali lang naman siya lihain kapag ka meron ng tubig. Pero pag walang tubig yan, sigurado. Kaya kung napapansin nyo, may mga puti-puti na ganyan. Siyempre, pinupunasan kasi natin yan pagkatapos nating maliha para makita kung may mga ganito pa siya. Yung mapapansin mo kasi ito kung hindi pa gano'n naliha eh. Pangit siya. Ayan oh. So, papakiramdaman mo ng daliri mo yan para mapansin mo kung may bukol pa yan o wala. So abangan nyo to mga kamasta, no? Kung ano yung magiging outcome at saka kung ano yung magiging itsura niyan pagkatapos. Kasi sa ngayon talagang gagawin muna natin yung proseso natin sa pagmamasilya na yan hanggang sa matapos, maalis lahat ng mga tama niya, then bago tayo mag final coat. Okay. So hanggang dito na lang yung video natin mga kamasta, no? Mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye.